Hello, si Jojit po ito. First time ko po sumakay sa angkas. Ako po ay nakasakay sa motorsiklo many years ago at may hindi po ako magandang experience. Kaya lakasan lang po ng loob. Pupunta po ako ng Luneta. <laughs> Ayan, naalis na po kami.
Oo. Hindi naman mahila sa cellphone ko, no?
Andar na po tayo?
Ha?
Andar na po tayo?
Oo. Ayan, first time ko. Pwedeng itaas ko parang glass? Hindi bawal?
Opo, pwede po.
Okay. Ayan, first time ko. <laughs> 80 pesos daw from dito sa Quiapo hanggang Luneta. Oh my God! First time ko dito. Ah, doon na pala ako sasakay next time. Oh. Ayan, ayan tayo. Masarap pala. Masyado mabilis ah.
Sige po.
<laughs> Ayan, Quezon at Quezon tuloy sabi ko, Quezon Bridge. Quezon River.
Opo.
Ayan. Tayo. Saan ba sa may top ang Luneta, no?
Luneta po tayo sa may entrance.
Ah, sige, sige. Kasi magba-vlog-vlog din ako dun eh.
Pero pagdating po medyo malapit na sa Luneta, tawag dito, ingatan po yung cellphone nyo, marami pong nangagaw doon.
Ay, talaga? Bawal sa Luneta mismo, bawal doon?
Pag Hindi, pag malapit na tayo sa Luneta, madilim kasi parte yun. Baka maagaw po yung cellphone nyo.
Tapos, ano, sa Luneta, di naman.
Saan? Hindi po. Pagdating nyo na lang po sa Luneta, sa nyo po.
Hindi ako susundan pagsakay ko sa jeep, di naman.
Oo.
Pag pauwi na ako, hindi naman ako susundan, no?
Ah, hindi.
Okay. Oh my God.
Pero nag-aangkas po kayo before?
First time lang. Takot nga ako eh. Nag-try lang ako kasi mag-vlog lang ako. Oh my God. Dadaan tayo sa Lagos Tinag.
Ano po bang Facebook nyo? Papalo ko po kayo.
Buhay Maynila.
Ah, Buhay Maynila.
Oh, capital lahat yung buhay, tapos yung M capital, small letter na yung AYNILA. Ito kasi sa ano ko, sa YouTube ko to.
Okay po.
Nandun naman yung ano ko, Jojit Fedelin, nasa Buhay Maynila yung YouTube ko eh. Makikita mo. Kaya hindi ka naman mamumukhaan dito eh.
Kaya ano rin ako sa buhay, mainit.
Ayan guys, ito na yung Luneta at ito yung kanilang tinatawag na dancing fountains. Nakaka-attract ito ng mga kabataan at iba pang pumupunta dito sa Luneta kasi iba-iba yung kulay, multicolored siya. Ayan. Ang tagal ko na rin hindi nakapunta dito sa Luneta. Madali lang naman ako, nag-video-video lang ako kasi gabi na rin. Ayan, pumunta ako dito sa ating national hero na si Dr. Jose Rizal at ang ating bandila ay nag-ano rin ako, nag-video ako kung saan ay nasa background ng aking video. Ayan, maraming salamat. Ito po si Jojit. Bye!